Ayan. Good morning, Kuwait. Andito po tayo ngayon sa rooftop, no? Nag-viewing. Grabe, ang init. Mag-ano pa lang, mag... Anong oras na ba? Ah, five forty pa lang. Grabe, ang taas-taas na ng init. Oh my God. Yan. Kita nyo guys? Grabe. Napakainit na. Ayan. Grabe talaga. Diba? Napakaaga pa siya. Mag six in the morning pa. Pero ang taas-taas na ng init. Tingnan nyo yung araw. Ang sikat ng araw. Ayan. Parang ang tang init, parang ano na siya. Parang tanghali na. Parang tanghali na ng Pinas. Pero dito, morning pa. Maaga pa talaga. Grabe, ang init. Mag-viewing tayo dito sa rooftop. Yan ang daanan. Oh, shh. Init. Daming sakyan na nakaparking. Yan.